Siyempre, kasama rin natin ang ating tatlong T N T contender, siyempre. Kasama natin ang pambato ng Metro Manila na si Dolrich Tonelete.
Yes, at hindi naman magpapahuli mula sa Luzon si Reynabel Itaw.
At syempre makakasama din natin ang pambato ng Visayas na si Ivan Navares.
Hi, guys!
Hi!
Bati muna kayo sa mga madlang onliners natin.
Yes.
One, two, three, go!
What's, people?
What's up, Madlang
Madlang onliners.
Okay na yung two-day streak.
Oo. Hindi natin inabot yung ano, Grand Slam.
Okay lang. Three. Oo, okay na rin.
Oo. Pero umpisahin natin kay Dolrich. Ang ano, unique nung ano ha, pangalan, Dolrich.
Yes.
Saan galing yung pangalang Doll Rich?
Bali, yung ah, sister ko yung ah, nag-search nun sa Germany. Ah,
Wow.
Ano ibig sabihin?
tapos, ah, yung meaning daw nun, ah, love of country.
Love of country.
Yeah.
Social Dolrich.
Wow.
Unique ah. Ano bang pinagkakaabalahan sa buhay ni Kuya Dolrich?
Bali, ah, musician ako sa isang cruise ship.
Wow. Gano'n ka na katagal naggaganyan po?
Oh.
Ah, mga tatlong taon na. Ayan, Yes.
Tatlong taon na. Saan saan bansa ba yung iniikot ng cruise nyo?
Bali, ah, Mediterranean, ah, Caribbean, yan, Europe, America.
Oh
Sarap naman, oh.
Sarap.
Totoo.
Travel, travel. At the same time, passion mo pa yung ginagawa mo, diba?
Yes.
Pero ano naman yung downside doon, yung disadvantage nun, na parang, diba?
Dis-
Travel, travel. Well, syempre malayo sa pamilya.
Yeah, ah, Malayo sa pamilya, yes. Yun ang number one na ano talaga.
Pero yung sampa nyo ba, gaano katagal?
Pagkalayo sa- Siguro, ah, depende. May kontrata na six months, meron namang seven months, ganun.
Tapos, gaano po katagal kayo nag-i-stay dito kapag katapos ng contract?
Siguro mga two months na bakasyon.
Mahaba din naman yung two months.
Oo.
Yun naman pala.
Tapos sa- sampa na ulit kayo noon.
Sampa ulit.
Ano yan? Simul yung buong three years, isang company lang yung pinagtrabahuhan mo?
Isang company lang sa ngayon.
Ang saya naman noon. Oo.
Pero yung oras po ng work niyo dito is whole day po kayo tumutugtog or may time lang po?
May time lang. Sa isang gabi siguro mga dalawa't kalahating oras lang.
And
Pwede na.
Bilis lang pala.
usually, mga ilang kanta pumapasok yung ganon.
Yun lang. Ah,
Nakapamasyal ka lang, ganun oras yung trabaho.
Oo.
Kasi-
So, every night lang yun, every night.
Every night lang.
Tapos usually, ilang kanta yun?
Siguro sa isang gabi mga twenty-five songs.
Di ka ba nauubusan?
Mabilis lang yun.
Pero ah, ano yun, ah, three sets naman. Ah,
May, may mga pahinga.
Three sets. Syempre may break.
Ah.
Pero sa, ah, ibig sabihin sa araw, parang kang turista lang din.
Masarap pa rin, eh, Oo, oh, natutulog lang, no? Mas mahaba yung tulog.
Pag, pag, ganyan, pag ganyan ba allowed kayong magpaikot-ikot din sa loob ng barko?
yes, Yes. ah, kasi Sa entertainment kasi
Sarap naman.
Ang saya.
kami.
Okay, okay po ba yung ano dyan?
<laughs> So alam niyo na, pag isang araw absent si Ana, nag, nag-a-apply na siya ng ano niya.
Pero balita ko, malaki daw eh.
solas niya, nagsosolas na siya.
Malaki daw yung ganyan eh.
Kamusta ba?
Malaki daw dyan eh.
Oo. Kaya bang bumuhay ng pamilya, ng buong kumpanya?
So far, oh, ah, pamilya, okay naman.
Talaga?
Tapos iba pa po yung tip na nare-receive nyo.
Ah, iba pa yun.
Oo.
Yung, Yung tip ba personal po yan?
Ay, bukod pa yun. Tapos,
O, centralized?
May balak ba?
Kasi ah, solo ako eh.
Tapos,
Ah, pero, oh, solo musician ako lang.
Ang alam ko, ang balita ko dyan, yung accommodation is libre na din. Ano?
Yes. ah,
So yung, yung ano mo talaga, yung sweldo mo is save mo lang ng save.
ah,
Kasi sa food
Wow.
Kasama na rin ang food.
kasama, libre din kayo.
Libre rin yun.
May allotment ba? Parang may budget ba yung food o order as much as you want?
Order as much as you want.
Oo.
Grabe naman yun.
Sarap nun.
Saan ba yan? Parang ano na?
Cube. Paano, pa, Next question, paano mag-apply dyan?
<laughs> Teka lang, ha?
Joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Hindi, pero sa, ang alam ko mahirap din dyan mag-apply. Like yung sa mga musicians, kailangan basador ka talaga eh, diba?
yes, Uh, may kailangan, meron kang ganun.
Isa sa mga requirements.
Pero pag singer ka, basta magaling ka.
Oo.
Oo, pero like, depende.
Makapasa sa training, di ba?
Minsan, basador ba dapat din? Hindi naman, Okay.
Hindi, naman, hindi naman. Meron namang uh, hindi nakakabasa nandun. <laughs>
Oo. Oo. Si isa sa isa sa ganyan natin si Sam Mangubat.
Oo, si Sam.
Hanggang ngayon sumasampa pa rin si Sam.
Ay, talaga?
Oo, hindi niya tinigil.
Yes.
Ano yung Destiny? May group yan sila eh. Ah, basta.
<laughs> Baka personal yung grupo na yan. Oo. Pero sabi mo, nagbabanda ka, tumutugtog ka, pero na-experience mo din bang sumali sa competition?
Alright.
First time to actually. Ayan, ngayon, sa buong buhay ko.
Ay, wow.
Uh, sinubukan ko lang.
So, anong percent yung kaba mo ngayon? Or parang wala akong nararamdaman na kaba.
Ah,
Correct.
Chill ka lang dyan eh.
kasi sanay na ako
Parang happy siya.
Sa
sa ano
Sanay na,
crowd.
eh, sa crowd.
no? So, minamani ng
So,
Wow.
sisiw na lang to, guys.
Yeah!
Oo.
Sisiw to sa akin, di ba?
Oo, pero buti po wala kayong sampa ngayon.
ah, wala pa. Kabababa ko lang nung twenty-five.
Oh, ang galing.
Sakto ah.
Galing.
Sumakto. O ito, dumako naman tayo kay Reynabel Idaw ng Luzon.
Galing, ah.
Dumako.
Hi, Reynabel.
Reynabel.
Hello po.
Parang Reyna lang, no?
Oo nga eh.
Yes.
Reynabel.
Reynabel.
Reynabel. Oo. Kamusta naman ang pangkabuhayan showcase? Charing. <laughs> Ano pinagkaka...
Natututo ka sa akin, ha?
<laughs> Ano po pinagkakaabalahan niya po?
Isa po akong magsasaka na part-time ko ni po mag-sower.
Oo.
Oh.
Anong, ano, anong mga binhi ang sinusow mo o tinatanim mo?
Ano po, mga palay, gulay, ganun po.
Mm-hmm.
Galing, ah.
Prutas.
Gano'n na po kayo katagal naggaganyan sa ganyang work?
Ano po, maliit pa ako, nakatulong na ako ng mga magulang ko sa bukid. Kasi bukid po yung lugar namin.
Oh, sarili niyo po yung
Mm-hmm.
Hi- hindi po, ay yung bali po sa lola ko po yun.
bukid niyo.
Tinatrabaho lang po namin.
At least sa family nyo pa rin.
Oo, at least.
Opo.
Kumbaga, hindi kayo nangongontrata sa lupa ng ibang tao.
Opo, opo.
Ano yung pinakamahirap sa part ng ganyang trabaho?
Mm-mm. May
Yung pong ano po na ma ano po ng bagyo yung mga pananim,
Ay, oo.
Totoo.
Sabagay.
opo.
Ano naman,
sasalanta.
Alam mo, yung, kung
Oo.
Masasalanta po.
yung iba yung mga estudyante natutuwa pag walang pasok, may mga umiiyak na katulad ni ate, di ba?
Oo, kasi nalulugi sila.
Pag umuulan, ganyan.
Opo, kasi doon po
Totoo.
Yes.
nasisira yung pananim namin, nalulugi po yung palaya namin, gano'n.
Mm-mm.
Oo. Pero gaano katotoo yung kantang magtanim ay di biro?
Maghapong nakayo ko.
Totoo ba talagang sobrang hirap?
May opo. <laughs> Sobra pong hirap.
Talaga.
Tsaka, di,
Sa init pa lang
Bago po
tsaka
ng araw eh.
Totoo yan.
minsan kasi di ba sobrang init din?
Yun.
Di ba? Yun yung mahirap
Totoo.
bago na lang po kasi siya tumubo at mag maani,
dun eh.
Kasi maghihintay ka.
ano po, marami po talaga pinagdadaanan.
so ang magtanim ay di biro
Oo.
Opo.
talaga.
Totoo nga. Pero sabi mo, hinihintay nyo pa.
Oo.
Paano dun sa mga panahon na naghihintay kayo? Ano yung kabuhayan nyo?
Nagpa-part-time po ako ng sower, nagagawa din po kami ng stick sa gabi.
Nang ano po?
Stick po.
Stick po?
Opo, stick.
Anong klaseng stick po?
Seryoso?
Yung sa barbecue, banana cue.
Barbecue stick.
Opo.
Oo.
Ah, okay. Raketera ka pala, no?
Oo.
Hindi lang isang trabaho yung kaya mong
Ang daming ginagawa.
Oo, pero dahil ang dami mo ngang ginagawa, paano mo naman nasisingit yung pagkanta mo?
gawin.
Yes.
Habang nagtatanim na.
Opo.
Diba?
Kinakantahan po yung mga halaman.
Wow.
Totoo ba yun? Pag kinantahan mo, mabilis siyang ano?
Oo, totoo yun.
Pero practice, oo, practice na din yun.
Magulat ka, sumagot.
Ba't nung ako kumanta, hindi yung
Oo.
Ano nangyari, Jay?
Namatay yung halaman.
Hindi tumubo eh. Hindi naman eh.
Technique yun ni ate, mamaya iisipin niya walang audience, mga ano
Halaman.
Halaman.
Parang
Halaman.
Oo.
nagtatanim lang siya.
Yan yung technique.
Para ma-relax. Pero nakapag-competition ka na rin.
Mga five times lang po. Kasi na, maaga po kasi ako nag-asawa.
Ano?
Oh, anong oras daw?
fifteen years old po kasi ako, nakapag-asawa na po ako.
Ah! ah.
Ilan na, ilan na ang iyong mga anak?
Kaya po, kaya po natutukan ko po yung yung aking pamilya. Hindi ko po natutukan ng pagkanta. Ngayon lang po ulit ako bumabalik.
Bumabalik.
Oh.
Pero ilan na ba ang mga supling mo, mga anak mo?
Ay, oo.
Yung isa ko pong panganay, eight years old po. Yung bunso ko po, six years old.
O ano mga names nila? Baka sakaling nanonood.
Oh, shout out mo na.
Shout out sa iyong mga babies.
Baby.
Apo, si Joshua Renz, Kasaysayan, at saka si Seth Kirbin, Kasaysayan po.
Di ba basketball player yun?
Hello sa <laughs> Hello sa inyo.
Ayan.
Sorry, sorry, sorry.
O, eto, dumako naman tayo sa mga, ay sa mga, sa Visayas. O, si Ivan Navares.
Hello po.
Hi, Ivan.
Hello, Ivan.
Hi po.
Taga Leyte.
Oo. Anong ginagawa mo sa Leyte?
Ah, estudyante pa lang po ako.
Anong pinag-aaralan mo?
Ah.
Ah, pinag-aral po.
Bisa, Bisaya ka.
Visayas, Bisaya po, Bisaya.
Ah, oo.
Yun,
Opo.
Unsa imong ginabuhat dito?
Oo, <laughs> wow! Oo.
Ah, gaskwela lang.
Sila, unsa man imong course, kuya?
Eskwela lang.
Hospitality management po.
Ah, gusto mo maging hospital.
Hospital.
Feeling ko.
Management.
Di, mga ano yan, mga tungkol sa hotel, gano'n.
Oo.
Uy, pwede ka mag-apply sa ano.
Oh, totoo. Pwede ka din maging
ship.
Oo, pwede rin. Ayan oh, may backer ka na.
Ah, tropahin mo to para pagka-graduate mo, alam mo na. Oo.
Hindi, pero ba't yan ang napili mong kunin na kurso?
Mm.
Ah, ganito po kasi, ah, first choice ko po is criminology po. Ah, sabay,
Okay.
Gusto mo maging kriminal.
Hindi.
May course na pala sa ganun.
Bakit, ba- bakit parang ang layo tapos napunta ka sa hospitality management?
Yung mga style na Oo.
Sabay po kasi kaming nag-entrance exam ng best friend ko po. Tsaka ako lang po yung nakapasa. Kaya parang nawalan ako ng gana sa criminology.
Ah.
Kaya nag-shift ka.
Isa siyang loyal na kaibigan.
lang po ako.
Yung mga kaibigan mo ba nakapasa sa hospitality management?
Ibang school na pinag-aralan niya po.
Iba na.
Yes po.
Ang ang tindi nung dahilan niya para mag-shift.
Napaka ano, major ano talaga.
Oo nga eh.
Wala akong tropa dito.
ah.
Mag-shift na lang
So, lipat ako, oo. So, parang kung wala ka din dun sa hotel management na tropa, lipat ka rin, engineering naman, ano.
Di naman po kasi ayaw ko po kasi yung course na mahirap po talaga.
Sharing lang.
Kasi parang wala po akong, hindi po ako ma- matalino sa math po.
Oh, pero mahirap din ang hospitality management.
Oh, service
ah.
Yes po.
Yan.
Oo naman.
Nagsiserve po ng tao.
Mm-hmm.
Ganun po.
Pero nagustuhan, so far ba nagugustuhan mo yung course mo na yan?
So far, wala ka namang plano mag-shift?
Nagustuhan naman po. Wala naman po.
Oh.
Sure na po yun.
Ay, sure na daw.
Pero giuns oh. Eto, pero giunsa man nimo pagsingit ang pagkanta, kuya, sa imong schedule?
Um, sali-sali lang ng mga sing contest. Bali, ito lang yung sumusuporta ba sa pang-araw-araw, sa pag-eskwela din. Ganun po.
Oh. Sa isang, sa isang linggo, ilang beses ka kung nakakanta?
Depende po kasi yun sa contest lang po yung kinakantahan ko po. Tsaka pag walang pasok, kumakanta po ako ng contest po.
Ah,
Kontesero. So, sanay din ito sa
Palaban. Yes, oo.
May experience.
Pero- Pero ito, without revealing, nang hindi uh, sinasabi ang titulo ng kanta niyo mamaya, ano ang, hindi, ano ang kanta niyo?
Titulo.
Bakit yun yung pinili niyong kanta?
Bakit
Let's start with Kuya Dolrich.
I-describe or bigyan niyo kami ng hint sa song niyo.
Yes. Kung bakit yun.
Yeah.
Well, yung piyesa na kakantahin ko mamaya ay uh, may band kasi ako dito sa Pilipinas rin.
Wow.
Uh, shout out pala, uh, Bandang Alamat. Yun, ah, Laging uh, nire-request sa amin yun.
Hello, Bandang Alamat.
Actually, yung piyesa na yun.
Wow.
Okay.
Kaya,
Pangmalakasan pala.
Comfortable ka naman.
Malakasan daw yan.
Uh, kaya yun ang uh, kantahin ko mamaya.
Alright.
Si Reynabel naman.
At si Reynabel.
Bakit yan ang napili mong kantahin today?
Yun po kasi yung lagi ko pong naririnig din po sa radyo.
Mm-hmm.
So, yun po yung parang naging favorite ko na din po.
Nakikising along kapag naririnig mo sa radyo.
Oo.
Favorite.
Nothing's gonna change my love for you. Charot.
Uy!
<laughs> Hinulaan. Hindi, ito. Si Kuya Ivan.
Si Ivan.
Ano po, since February, malapit na po yung Valentine's Day. Love song naman po.
Wow!
Bukas na yung Valentine's.
Oo,
Oo nga.
Anong book?
Saktong-sakto sa hashtag natin.
Bukas na.
Bukas nga.
Yeah, I know that.
Oh, ito, baka meron kayong mga gustong pasalamatan, batiin. Ito na yung chance nyo, guys.
Go, go, go.
Mauna ka na, Ivan.
Uh, binabati ko nga pala yung ano, school ko po, Southern Leyte State University. Ay po sa mga teacher kasi pasensya na po sa <laughs> di po ako nakapasok ngayon. Yun po.
Shout out po sa Kasaysayan Family, Idaw Family, at Alboro Family po, at lahat po ng nakatira po sa Magay, Sitio Magay, Pantihan Tres po.
Okay. And Doris?
Yeah, shout out po sa, syempre, uh, sa wife ko, Angel, and my uh, daughter, Iñaki. And sa company ko, M S C, uh, sa mga tropa sa barko. And thank you.
Madlang people, let's rock this show. Here we go! It's showtime. This is your show. This is your time. Magpasikat na, it's showtime.